Good morning. Ngayon ay umaga. Tapon na tayo ng basura. Ayan. Basura. Pahit muna tayo. Gala-gala. Uy. Ayan o. Kuha na yung haring araw. Lalabas na siya. Na, sige na. Okay na. Tapon tayo ng basura ito. Tapon na kami pa tuwing Lunes at saka Huwebes lang. Dalawang araw lang. Ito, magandang panahon, oh.